So, ayan guys, kadarating ko lang dito sa aming boarding house. Ayan. So, ngayon, ito yung aking mga inuwi dito sa aking boarding house, yung mga dinekwat ko sa aming bahay. Nagdala ako ng dalawang tali ng miswa. Hindi ko alam kung anong ihahalo ko dito. Basta kumuha lang ako ng dalawang piraso. Yan. Tapos, nagdala din ako ng tatlong pirasong mangga. Ayan. Malalaki siya. Bukas ko na siya kakainin. At saka, hindi na rin ako nagluto ng aking kanin. Kaya, ako ay naglaga na lang ng... Naglaga na lang ako ng itlog. Kasi mas madali siya. Yan. Papakita ko. Yan. Yung aking nilalagang itlog, isang piraso para sa aking hapunan. Yan na lang yung aking kakainin. Ayan guys, nalaga na yung aking itlog. So, lalagyan ko siya ng malamig na tubig. Para naman hindi siya ganun kainit pag aking binitay. Aking babalatan. Para hindi naman siya ganun kainit. Ayan. Ito na siya. Babalatan na natin. Ngayon lang naman to itlog. Mamaya, bukas na tayo magsasaing. <laughs> Kain. Hop. Init. Naglagay ako ng konting asin sa platito. Ito yung aking sausawan sa itlog. Nilagang itlog. Sarap. Hmm. Ang ganda ng kulay ng kulay ano. Dilaw. Okay guys. Eto lang. Bye.